kaloko-loko yung followers ko. Yung mahal ko followers. Actually, parang apat na araw na kami dito sa hospital. Naka-chemo ako yung naka-chemo. Worst pain of my life. 10 out of 10. Iiyak ka. Bumihiyaw lang buong gabi. Sasakit siya. Para siyang may kutsilo na may sumasaksak sa likod mo. Pabalik. So, bukol na to malaking malaki daw isa sa pinakamalaki na nakita nila saan siya nagtatago ba't di ko alam nalaman na yung kalaban ang pangalan sarcoma very rare naipit pa yung puso ko puso ko na nakapisa Araw po, Ah, uh, okay. Ah, uh, recorded lang po to bali uh, today is I think uh, August Thursday ngayon? Dr. Thursday August, August 29 August 29, Thursday Actually, August 29, Thursday parang apat na araw na kami dito sa hospital uh, pagkatapos ng mga limang araw sa isang hospital sa Manila eh but swerte na nakalipat kami. At actually, sa all these 10 days, pinakamalakas ko na today. Pinakamalakas ko na today. Kaya, dahil malakas ako today, sabi ko, kailangan na uh, may record lang. Hindi ko lang kailangan ko po po sa followers ko. Ayaw ka naman kasi magsinungan yun. Anyway, short lang. Uh, pagkatapos ng eleksyon, May 2022, okay naman ako. Wala naman ang gaano Siyempre, medyo malungkot ka. Pero tuloy-tuloy lang tayo sa tulong, sa vlog, sa mga gawain natin. So, May 2024, okay lang, tuloy lang. Walang reklamo, walang sinasabi, wala akong sinasagot. Tuloy lang sa trabaho, wala lang. Pinamos ko natin. So, for the year, medyo okay naman ako. May, June, July. Hanggang mga December. Tapos, pagdating ng 2020, although, ang feeling mo lang, lagi lang may mabigat. Para lang may mabigat sa loob, may mabigat, may mabigat. Para may madilim, may mabigat. So, pagdating ng mga 2023 na mga April, kaya naman, tuloy-tuloy pa rin tayo sa gawain natin. Meron tayong projects sa mga... Meron tayong projects sa Birchley Advance, yung sa Century Foods. Century Foods, sila yung magawa ng Century 2 na may charity work tayo sa kanya. Every month, dalawang beses punta tayo sa mahirap na lugar. At uh, talk kami ni Doc Lisa, nagbibigay ng nang libre yung Birchley Advance, yung mga nutritional drink pampalakas. Uh, wala po kami ng uh, talent dito, libre lang, gusto ko lang tumulong. Pero wala kasi ako pang, pang bayad eh, para makakuha ng crowd, makatulong. Mahal mag-medical mission. So sila nagbibigay. Pero napansin ko na mga 2023 na, mga April, medyo hirap na ako mag-medical mission. Pag mainit, ayoko na mainit. Hindi ko na kaya sa mainit. Parang may hingal, may pagod, paglulun ko, parang ayaw na. Kaya mapapansin nyo yung mga vlogs ko nung mga 2023, parang tips ko lagi, uh, palapit sa edad 60. Yung Thomas na nagkakaida, nangihina, nahihilo, nagmamanas, di ba? Yan naman, namamaya, wala yung muscle, lumiliit ang mga kamay. ini expect ko, ano lang to? Aging. At pagdating ng uh, October 24, 2023, bali wala pang 1 year ago, eh, doon ako nag-60th birthday, senior ako. Ah, uh, wala pa ako gano'n naramdaman. Pero nung birthday ko, around 8 uh, months ago, doon ako nakaramdam ng back pain matagal na ako may back pain, matagal na ako masakit ng likod. Pero this time, biglang may masakit banda dito sa taas. Taas ko lang ito. Ito mga butas to ng mga biopsy. Eh. Biopsy 1, biopsy 2. Unang biopsy sa baba, itong biopsy dito. Dito pinakamasakit, mga T10. T10, thoracic 10 dito thoracic pen, so dyan sa part na yan may masakit at uh, hindi na makatulog hindi ako makahiga sa gabi pag higa ako sa gabi sasakit yun upo ako bumili ako na lazy boy lazy boy makakatulog ako yun ito makatulog ako pero nung last, no uh, October 2023, pag pinalat mo ako, sasakit siya siguro for mga uh, 1 hour, 2 hours. para nag-spasm siya. Pero pag tinulugan mo, okay lang. Pag tinulugan mo siya, kaya. So, so that's 8 months ago. 8 months, siguro, maybe up to a year ago. Doon ko napansin, pag humiga ako, masakit. Masakit kaya ko na lang humiga sa isang gabi mga 2 hours or 3 hours. Or pag antok na antok na ako. Pero pag higa ako, uh, masakit dito. Pero isip ko muscle pain lang 'yan. Matigas yung kama mo. Palitan mo yung mattress mo. So sakit yan, na sakit. Diyan lang ako pinapamassage. Uh, lang, pampalambot, stretching, ganyan. Wala naman eh. Uh, may ultrasound pa ako nandiyan noon one year ago, okay naman. Blood test, okay naman. Wal walang, walang na, ano? Diba? Walang nakikita. Pero, ang nagtata ako, yung back pain ko, bakit tumaas? Dati ang back pain ko, ang back pain ko, dito lang sa baba. Nagtaka ako, yung back pain ko, biglang tumaas dito medyo lumayo. Kapi ko, baka nagbago yung kurba ng likod ko. Baka ito kasi lumubog eh. Ito, bigla siyang lumubog. Ito biglang lumundo. Sabi ko, <coughs> bakit ganon? So, mga one year ago na nga na nandiyan akong mabagalahin na lang. Hindi ko pwede magsalit sa mga i-splice na rin. shortcut ko nalang lang kung hindi naman na po nakapagod po nakakimo ko yung nakakimo pero ayoko loko yung followers ko yung mahal ko followers ko mahal ko followers ko mahal ko kayo niwala kayo na so nasa na ba kayo? dito um then after you had back pains okay So, ano nang back pain ako, one year ago, hindi ko lang pinapansin. So, pasakit ang pasakit ang pasakit. Until, shortcut na natin, no, mga August 28 ngayon, di ba? Mm. So, baka gawin natin August 18 or 19. Mga August 18, 19, bago ako nagpa-admit sa hospital sa Maynila for the three days, sumobra sakit sa ang likod ko. Tsaka iba pang symptoms ko, yung lichan ko lumalaki. Sunday yun, on, uh, okay. on a weekend. Sabi ko na mo uh, ko. Sige, okay, sige, lang. Okay, 17, 18, 19, had uh, back pains. So, August 21, Wednesday August tw August 20 Tuesday ano yun laboratories August 20 then we pa-admit na Kaila -admit. August 20 Tuesday so mga August 18. 17 18 19 that weekend at Handa lang ang ilo ko. Dok, ba't ka masungit? mga masungit, masakit eh. Uy, huwag nga naisipan ng masama ang taong okay. So, sumakit siya bigla, sobra-sobra sakit. Worst pain of my life, 10 out of 10, iiyak ka. Lahat na ng buong gabi, walang tulog. Mula pag upo sa Lazy Boy sa gabi hanggang sumikat ang araw, walang tulog. Nakaupo. Dasal ng dasal bumihiyaw lang buong gabi. Sasakit siya, para siyang may kutsilo na may sumasaksak sa likod niyo. Saksak, saksak, saksak. -sak. Hinto. Saksak, saksak, saksak. -sak. Hinto. Hindi mo alam ang position. Three days. Palakos, pasang, bodies, pasang. Kasi wala makita sa labas eh. So, three days, sobrang pain. Sabi ni Doc Lisa, no choice. Then, sa hospital. Dating doon, shortcut ko na lang. May mga test. Nakita na yung kalaban. Nakita yung kalaban. Ang kalaban natin ay wala pang pangalan ng una. Bigyan ko na yung pangalan. Pero wala pang pangalan. Bali, so, bukol na to, malaking malaki daw. Isa sa pinakamalaki na nakita nila. Mga 16 centimeters. Kanyang kalaki. Saan siya nagtatago? Ba't ko nakapa? Kung ito ang spinal cord, spinal cord sa likod, ito yung harap dyan. Ito, spinal cord. Spinal column. Spinal column, puso, esophagus, puso, buto, dibdib, harap. Okay, dibdib, harap, uh, puso, esophagus, artery, artery vein, liver, spinal column, Dugod. gulugod sa likod. Nagtago siya sa gitna ng harap ng gulugod, dikit sa puso. Okay, so dito siya, lumaki na lumaki na lumaki na lumaki na lumaki hanggang 16 centimeters. Hindi mo makakapa sa likod, sakto siya. Hindi mo makakapa sa harap, dito lang, lumalaki na siya dito. Eh, lahat naman ng lalaking iba manginginom, siyempre lumalok yun at Hindi mo makakapay ito kapay mo. Can't feel it. Kasi may fat eh. So, paglaki niya dyan, inipit niya esophagus, hindi mo makakapay. Inipit na niya ngayon yung artery. <laughs> Inipit na niya yung inferior vena cava. Magang maga na yung pa ako. Ito, less na to ah. Nagbawas na to. Nagbawas na to. Pero to maga ito mag lahat. Mag Natanggalan na ako ng mga apat na litro. Pero pag-aapa ako na. So, na niya. So anyway, nagtago siya doon, inipit na lahat. Yung mga dugo ko dito sa paa, hindi na makakit sa puso. So, pasalamat ako. Barado na siya. Ayun eh. Barado na siya. Hindi niyo nakita. Dahil diyan, ang akyat ng dugo ko sa azygus veins. Alam ko na, Doktor. Karalin yung azygus veins barado inferior, pati superior ba yung nakaba ko? Ika ba galit? Hindi masyado today. Nag-jondis ako eh. Nanilaw ako. Nag Magaling na. Medyo gumaling kasi today kaya hindi niya na makita. Nakita niyo na lang huling symptoms. Pakita mo itong maugat ko dito, Lisa. Kita ba nila? Maugat oh, ko ito. Ano? Malig na galit. Ang galikod. Pakita mo yung mga ano pa sa ni siya pa sa ugat-ugat salina yes so dyan nalang dumadaan anyway shortcut ang laki-laki na niya mm, tsaka ko nalang kwento nangyari pero hindi mm, na kaya sa Pilipinas eh. mali-late ako sa Pilipinas yung biopsy results ko sa Pilipinas I have to wait one week or more kasi maraming holiday. Apat na holiday. Uh, hindi na ako hapot. Feeling ko talaga noon, mabuhay lang ako hanggang next 24 hours masaya na ako. Kasi ko talaga mamatay na ako. At sa tingin ko mamatay na talaga ako kung, kung wala nangyari. So swerte lang nakapunta ako dito. May makaawa isang kaibigan ng kaibigan. Ang pagpunta ko dito sa loob ng isang araw, grabe umaga PET scan, biopsy, tanghali, kinabukasan may resulta na, tatlong CT scan, CT angio, ang bilis, doktor lahat nandito, hindi ako special case ha? Hindi na, hindi, ako special case dito. Hindi VIP. Hindi ako VIP dito. ang mamakaaw ay nasabi pa na ng doktor. Parang uh, hindi siya tumatanggap ng cases eh uh, meron lang nakiusap sa kanya na pag ginamot mo tong taong to, hindi lang siya bubuhayin mo, marami siyang bubuhayin Sabi niya. na awal, So, ganun. Ang bilis. Ang bilis. Kasi talaga focus, focus. Ano yung bukol? Anyway, dumating kami dito Sunday night, Monday mga test, Tuesday ba? Bio, yung result biopsy next day. Kuha Tapos pinadala pa dugo ko for genetic testing abroad. Nalaman na yung kalaban, ang pangalan, sarcoma. Very rare, very... Marami tayong sarcoma sa atin. Pero yung ganitong sarcoma nagtatago tatago na very aggressive, very big. Na inipit na ang liver, ang inferior vena cava, lahat Kala mo, nasa loob pa ng inferior vena ka naipit pa yung puso ko. Puso ko, na, nakapisa yung right atrium. Kaya yeah, siya rare because galing sa nerves. Galing sa nerves. Iyon yung nagpa-rare sa kanya. Galing sa nerves at uh, wala akong risk factor. Tsaka wala kami laya. Tsaka hindi lang yun, nagtago sa bahay. Never hindi ko sabihin sa So, nagtago siya. Malaki, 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 malaki. So, pag doon, anytime will die. Dito siguro, we'll see. Pero ako, kahit ano naman mabuhay, hindi mabuhay, okay na sa akin. At least, sabi ko sa inyo, hindi ako na sa isang mali. Wala akong tinatago. Ba't akong tatago? Saan ko nakuha to? Tingin ko stress. Kaya yeah, kayo, huwag kayong magbabasa ng comments sa Facebook. <laughs> Na-stress ako sa mga comments. Na-stress ako sa mga bashoots. Kahit konti lang na-stress ako. Na-stress ako kasi hindi tunay lahat ng sinasabi. Dahil sobrang ako kayong mahal. Sobrang mahal kong Pilipino. Sobrang mahal kong mga Tapos, nasabihan nila na hindi ako na ah, ginagamit ko lang. Loko, loko, Anyway, wala naman ako. I'm out already. Yeah, I'm done. And, uh, Minukot ako, oo pero hindi. Ito yung alam ko na. May purpose pa ang Diyos. May purpose pa ang Diyos. And ang um, good news, kahapon na, Wednesday, Sunday, Monday, Tuesday diagnosis. Wednesday, chemo na agad ako. Saan yung chemo? Dry mouth ako. Nag-chemo na agad ako pa video ako, makakalpon daw ako eh. Maganda, kita niyo ang mabuhay. Chemo ako. Three days chemo. I wait three weeks, three days chemo. Pray. Nagagaling. Pero, sabi ng doktor ko itong sarcoma, mahirap na kalaban. Isa sa pinaka mahirap na cancer. Na kulang ang research, kulang ang bagong gamot medyo miracle. Medyo miracle dapat. Dapat labanan daw ang cancer. Sabi niya, kainin mo lahat ang gusto mo. Kumain ka ng steak. Kumain ka ng protein na walang ka ng protein. ah uh, iklog. Kalimutan mo na yung diet. Okay, sorry kung mali na si payo ko before. Actually, okay naman payo ko na yung diet. Eh. So, pwede ka mag-protein, mag-chicken, mag-ano. Pero hindi ako pwede kumain marami. Mabobod that ako. And that's it. First chemo, second chemo today. Tatanggal nila tubig ko. Side effect ng chemo, hingal. Uh, even without chemo, hingal. Marami pa, suka. Mahirap siya. Na-experience ko lahat ng uh, experience ng mga kababayan natin, lalo ng mayaman na mahirap. Pero usually, mahirap ang maabot ng ganitong sinus. Sabi ng doktor ko, wala siya nakitang ganyang kalaki kanya kabilis lumaki, galing magtago ang naughty nitong ano mo, sarcoma. Ah, marami ko nakikita mo siya. Kung naniniwala kayo. Kaya ako happy. Eh. Malang ka ba ako maluka? Alam ko may Diyos, alam ko may purpose buhay ko. No? Kagaling ba ako hindi? I don't know. I don't care if I get well or not. Basta, ito na, na ano, panigini pang ng kagabi. Ito nangyari kahapon, ito nangyayari ngayon. Para tayo nasa simulation, yung kahapon di na mababago. Yung ngayon mababago pa eh. Importante choices ninyo. Free will. Maging mabait o oh, hindi. Magpatawad, hindi. Tumulong, hindi. Kung decision nyo masama, tuloy-tuloy sa masama. Pati anak nyo apektado. Pag decision nyo maganda, mabait, matulungin, I love you all. Dito okay. biro. Mahal ko talaga yung tao. Mabaya natin. Hindi ko pwede sabihin dati. Mukha akong tanga. Sasabihin ko. Pero ngayon may sarcoma na ako. Pwede ko na sabihin. Okay. okay. Salamat sa lahat ng mga tumulong na dasal. Very important more pray. Pero din naman ako yung isa yung I nandika. Mean, Tungso nyo lang pag-isa. lang. Mahal kong followers, from bugi, iyak kong masyado. Sana mag-aayos ay sa pamilya, love, forgiveness, compassion, and uh, huwag uh, magalit. Ayusin ng sarili. Sabi ko nga, kaya no, ilalaban tayo eh. Sabi ko sa doktor, doktor ang I'm ready to fight, sabi ng doktor ko, may cancer ka, fight with me. Parang Pacquiao versus ano to, Marquez fight, palakas ka. Tayo si Pacquiao, palakas ka, kumain ka na marami. Palakas ka kasi may chemo kayo, marami kang chemo. The chemo kills the bad cells and part of the good cells. Palakas ka, positive lang. Walang negative ha. Walang negative, puro positive lang. Okay, malungkot ako hindi. Swerte nga ako, may asawa ako nagbabantay. Swerte ako, may anak ako, panganay, si Angelica, Jelly, si Catherine, si Yenya, na mahal na mahal ako. Binabagyan ako. I'm so blessed. I'm so blessed. Is this negative or positive? Negative, may bukol. Pero positive, naging-close sa akin ang dalawang anak ko na dati may barrier kami. Pamilya ko naging-close.